Sa mga babae ko di nakipagbalikan, wala akong panahon sa'yo para maghabol pa. Ilang beses na rin kitang tinawagan, yun na rin pala yung sagot, huli ko nalaman. Ngayon sa bago mo ako maalala, nakita mo naman kung paano siya pumorma. Iwan mata sakin pag ako ang nagdadala. Anong akala mo madali ka lang kalimutan, ha? Anong akala mo yun ang aking kahinaan? Alam mo naman kaya kitang bitawan. Sa dinami-dami mo nakalandian, tulad nito ginagawa kong panandalian. Tignan mo nangyari, balak mo pa sa'kin makabawi. Alam mo na tapos na yung nangyari. Kung babalakin mo wag ka nang babalik. Di ka makakakita ng ganito kaangas. Di ako nakipaglaro, wala akong pakialam kung sino man yung bago mo na guy, bitch. Cause I know I'm better, you have gone and lied to me. Diyan ka magaling, akala mo lowkey. Sa ugali mo alam kong tagilid. Makasama ka, oh never, oh never, bitch. Sa mga babae ko di nakipagbalikan, wala akong panahon sa'yo para maghabol pa. Ilang beses na rin kitang tinawagan, yun na rin pala yung sagot, huli ko nalaman. Ngayon sa bago mo ako maalala, nakita mo naman kung paano siya pumorma. Iwan mata sakin pag ako ang nagdadala. Anong akala mo madali ka lang kalimutan, ha? Madaling makuha pag ikaw ay nilandi na. Tanong mo sa kasama mo kung tama ko mali siya. Tama lang yung nangyari, kahit na tinamaan. Wag ka sa'kin na magalit, dati ako lang yung nagiging katawagan mo. Pagdating sa'yo, sinungaling ka. Dati pa lang, buti di ka pa kilala sa amin. Si mama walang hahanapin sa akin. Sa ugali mo, di nagtagal sa'yo. Dati pa lang, di ko kailangan magtanim sa'yo ng galit. Alam ko ang galawan, baby girl, cause I'm a player mo, di nagtagal sa'yo. Dati pa lang, sa mga babae ko di nakipagbalikan, wala akong panahon sa'yo para maghabol pa. Ilang beses na rin kitang tinawagan, yun na rin pala yung sagot, huli ko nalaman. Ngayon sa bago mo ako maalala, nakita mo naman kung paano siya pumorma. Iwan mata sakin pag ako ang nagdadala. Anong akala mo madali ka lang kalimutan, ha?